Marlboro Gold 하나 주세요. 네. Solo solo ko yung kalsada. Ito yung nagsarang company. Nakachamba, ay ang company na yan. Pagawaan daw ng battery yan. Tapos ang sabi, nalugi daw yan kaya nagsara. Ang dami nagsasarang company dito. Merong nagbubukas, meron din nagsasara. Kasi na, nakausap namin yung co-owner ng aming company. Bali, pabagsak daw ang ekonomiya ng Korea ngayon, hindi daw kagaya ng mga nakaraang taon. So, ayun, ewan ko lang kung totoo yun dahil nga daw sa bagong presidente dito sa South Korea. Pero yung mga gustong pumunta dito, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kasi nga, marami rin naman nagbubukas. Pag marami nagsasarang company, marami din nagbubukas. Marami nagtatayo ng mga panibagong business. Tapos yung mga nagme-message pala sa akin tsaka nagko-comment kung paano mag-apply dito sa South Korea. Maglalagay na lang ako ng link dyan sa comment section para kung sakaling gusto mong mag-apply o makapagtrabaho dito sa Sokor, eh magkaroon ka ng idea. Panoorin mo lang yung full video na ilalagay ko sa comment section. Kasi dito sa Korea malaki talaga yung sahod. So totoo yun, yung mga nakikita niyo mga ibang vlogger, umaabot ng one hundred fifty k to one eighty. No, totoo yun. Kayang-kayang kumita ng ganun. <sighs> So dito na tayo sa labas. Ayan. Tayo dun sa G S twenty-five. Bibili lang ako ng pwede kong makain. So nasa liblib talaga kami, no? Actually, di, na, di pa to liblib, hindi pa siya masyadong probinsya. Ah, ang layo nito sa Seoul, eh mga two hours lang naman yung biyahe kasi mabilis naman yung transportation dito. Hindi gaya sa atin laging traffic, di ba? <laughs> Ayan, alas, ano, alas otso pa lang, tinan mo parang wala nang katao-tao dito. So napakakonti talaga ng tao dito sa lugar namin. So, pag, pero pag punta, pag pumunta ka ng city doon, maganda tumambay-tambay doon kasi ang daming tao. Ayan. So, mga ibang company rin yan. Marami rin nagtatrabaho dyan. Ayan.
Ayan. Ito yung nagsarang company, battery, battery, battery daw yung ginagawa dyan. Ang laking company niya, no? So sayang. Marami sanang pwedeng magtrabaho dyan kung hindi siya nagsara. Ayan, malapit na tayo. So ito, may pera ako dito. Titignan natin kung ano yung pwede ko mabili. Nasa ano to? four hundred sa peso rin to. Makikita nyo dito na ang ganda ng tambayan dito. So ayan. Mismo ang area nila. Ayan yung ashtray nila para may lupa. So ang daming pwede natin mabili dito. Ayan. Ito na yung mga kasi pasok na tayo. Annyeonghaseyo. Pwede natin bilhin dito. Burger na lang. Tsaka Marlboro. Ito. three six yung burger nila. Nasa one hundred plus na yun sa peso. Pero mukhang masarap naman. Pang almusal. Ito na. May cheese. Tapos pwede natin mainom. Dito yung mga soju. Yung soju niya, one thousand nine hundred one. Nasa ano yan? Mga seventy plus peso. Tara na, bayad na tayo. Ito, may mga kape pa dito. Gusto mo magkape?
안녕하세요.
Marlboro Gold, hana juseyo.
말보로 골드요.
네, 감사합니다.
이천 원입니다.
Oh, nakabayad na tayo ng burger.
감사합니다. 안녕하세요.
감사합니다. 네. May natira pa akong two thousand. So ano pa to? eighty pesos. Makakabili pa to ng <laughs> isang soju. Isang soju pa to. <coughs> Grabe, kaya inuubo ako sa lamig ah.
Abangan nyo yung pwede natin i-content sa pagka ano tayo sa tawiran ka lang. Dito kasi kahit walang sakyan eh, kailangan tumawid ka pa rin sa maayos. Hindi yung basta-basta na lang na tatawid dito. May mga C C T V camera dito. Magugulat ka na lang, isusundo na sa'yo. Ayan, yung C U niya, ano rin yan, convenience store din yan. So, ayan, dito tayo tatawid. Grabe, hindi mo. Kita niyo yan. Par, ang dilim. Solo-solo ko yung kalsada. Solo-solo ko, par. <coughs> Ang lamig. Wala pang snow yan, mga kachamba. Pero, parang nasa, ano tayo, parang triple na ng Baguio, yung lamig. Biruin mo sa Baguio, hindi naman nagne-negative dun. Parang mga fifteen degree lang yung lamig dun. So dito ngayon, negative one na. Pwede pa umabot ng negative twenty pag lumabas na yung, pag nagbagsakan na yung snow. So ito, pauwi na ako. Yan. Medyo malayo rin yung bilihan na sa amin, di ba? Ang layo ng convenience store. <laughs> Kailangan talaga may stock. Kaya pag pumupunta kami sa city, bibili na kami ng marami niyan. Maramihan na, pang one week. Para sa isang linggo kahit isang beses na lang lumabas o every two weeks na lang. Mura lang din naman yung pamasahe dito. Naka-fixed rate sila dito. Yung, yung sa atin paiba-iba yung pamasahe dito, hindi. Kahit saan ka pumunta. Yung pamasahe nila one thousand five hundred one pag sa bus. Basta antayin mo lang yung oras ng bus na dadaan sa inyo. So doon merong bus station doon na malapit sa amin. Ang layo. Titingnan pa namin sa mapa namin sa apps. Tapos kung anong oras darating yung bus. Kasi dito hindi ka pwede sakay ng sakay ng pag may nakita kang bus, hindi ka pwede yung sasakay ka na ng sasakay. Hindi. Hindi ganun yun. Dapat alam mo yung bus number. Tapos kung ilang minuto, kung ilang minuto siya darating. So, doon ka na lang din lumabas. So, ang galing, di ba?
Tapos kung magta-taxi ka doon, doon kung marami kang bibilhin, marami kang dala. Kasi sa bus di ka pwede pasahin doon kung marami kang dala. Palalabasin ka kahit nga may inumin ka o pagkain, palalabasin ka talaga sa bus. Tapos sa bus ayaw nila ng maingay. Baka masigawan ka ng driver. Pwede ka magbayad ng cash sa bus, one thousand five hundred Korean won. Pero kami, yung para sa ating gift card sa Pilipinas, parang gano'n, niloloadan namin yun para itatap na lang na itatap na lang namin. Kunyari, loloadan namin ng ten thousand Korean won. O, maraming gamitan na yun. Pwede na siya sa subway, sa mga train, yung mga ganun. Ah, tingnan nyo, sobrang lungkot dito sa lugar namin. Ganto pag weekends dito, walang katao-tao. Kasi yung ibang company dito, parang kami lang ata yung Pilipino dito sa area na nasa loob yung aming libreng pabahay. Meron din naman kaming mga katabing factory dito na may mga Pilipino, may mga Thailander. Kaso yung mga kisoksa nila or yung mga room nila nasa mga nasa mga hotel, apartment, medyo malayo sa kanila, babiyahe pa sila. Ang pangit lang dun sa ganun, pwedeng nagbabayad sila ng kalahati, ganun. Tapos pag winter, nagbabike sila, yung iba may kotse. Kaso hassle yung mga iba, nagbabike lang. Kasi sobrang lamig nun, tapos babiyahe ka ng ilang kilometro. Eh kami, bababa lang kami. Tapos sa baba namin, andyan na yung company namin. Oo. Sobrang basic, pero hindi naman lahat ng company ganun. Pero isa kami sa pinalad na libre lahat, pati pagkain. Tsaka yung, tsaka yung mga company pala dito, marami company dito na seasonal lang. Seasonal yung lakas. Hindi siya nag hindi siya nagpi-fix na puro laging malaki sahod, hindi. Hindi rin naman palaging walang O T. Ganun. Parang ba-, balance lang. Merong company na dire-diretso yung overtime pero bihira yun. Sa amin naman, stable lang naman yung lagay namin sa company namin. Hindi malakas, hindi rin naman kami mahina. So, Ganun lang yan mga kachamba. So, ayan, ulitin ko, yung mga nagtatanong kung paano mag-apply sa South Korea, ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Panoorin mo lang para hindi na kayo tanong ng tanong. Tsaka kung bago ka nga pa lang sa channel ko, napanood mo to, pa-follow mo na rin ako, tsaka i-share mo na rin sa mga gustong makapagtrabaho dito sa Korea. So, maraming salamat. Saranghaeyo.